Ang mga kapitolyo ng probinsya, o Kapitolyos, ay may mahaba at stories na kasaysayan sa Pilipinas. Nang kontrolin ng mga Amerikano ang Pilipinas pagkatapos ng eighteen ninety-eight, isa sila sa mga unang istruktura na itinayo. Ang mga city hall ng probinsya na itinayo sa Pilipinas ay hiniram halos eksklusibo mula sa estilo ng neoclassical. Ang mga kapitolyo naman ay nagmula sa konsepto ng kapitolyo ng estado ng U S. Sa disenyo ng mga kapitolyo ng lalawigan, ang mga nuances ng imahe at politika ay mga pagsasaalang-alang. Hindi ito limitado sa mga pag-andar ng gobyerno, dapat mayroong isang tiyak na presensya, simbolikong mga adhikain, at isang kadakilaan. Ang mga kapitolyo sa Mindanao ay kabilang sa mga pinakamagagandang kapitolyo sa Pilipinas at ang ilan ay kasama sa listahan ng mga kayamanan ng arkitektura ng bansa ng National Commission for Culture and Arts. ten Most Beautiful Capital in Mindanao. Sampu. Agusan del Norte Provincial Capital. Ang Agusan del Norte ay isang lalawigan sa rehiyon ng Caraga ng Pilipinas. Ang kapital nito ay ang lungsod ng Cabadbaran na may ilang mga tanggapan ng gobyerno na matatagpuan sa mataas na lungsod ng Butuan, na siyang pinakamalaking lungsod at ang kapital pati na rin ang rehiyonal na sentro ng rehiyon ng Caraga. Ang kanilang kapitolyo ay may magagandang estilo na umaakit sa mga tao dahil sa ganda nito. Ang Agusan del Norte ay may dalawang distrito ng Kongreso na sumasaklaw sa sampung munisipyo at isang sangkap na lungsod, pati na rin ang mataas na lungsod na lungsod ng Butuan. Ang Agusan del Norte Provincial Capital ay isang bayan sa Hilagang Mindanao na matatagpuan sa Capitol Drive. Ito ay matatagpuan malapit sa Capitol Park, pati na rin malapit sa tanggapan ng gobyerno ng agrikultura. Siyam. Davao del Norte Provincial Capital. Ang Davao del Norte ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Davao sa Mindanao. Ang kabisera at pinakamalaking lungsod nito ay Tagum. Kasama rin sa lalawigan ang Samal Island sa timog sa Davao Gulf. Ang kanilang kapitolyo ay isa sa kanilang ipinagmamalaki dahil sa taglay nitong ganda, ang kanyang disenyo na umaakit sa mga bisita. Kilala din ang Davao del Norte bilang the Banana Capital of the Philippines. Ang turismo ay isa ring pangunahing bahagi ng ekonomiya ng Davao del Norte. Sakop ng Davao del Norte ang isang kabuuang lugar na three thousand four hundred twenty-six point nine seven square kilometers na sumasakop sa hilagang gitnang seksyon ng rehiyon ng Davao.
Walo. Agusan del Sur Provincial Capital. Ang Agusan del Sur ay isang lalawigan sa rehiyon ng Caraga, Mindanao. Ang kabisera nito ay ang munisipalidad ng Prosperidad. Isa sa ang kanilang ipinagmamalaki ay ang ganda ng kanilang kapitolyo. Ang kasaysayan ng Agusan del Sur ay mahalagang nakalink sa lalawigan ng Agusan del Norte. Noong nineteen seventy-six, ang lugar ng lupain ng lalawigan ay eight thousand five hundred sixty-eight square kilometers na ginagawa itong ikapitong pinakamalaking lalawigan sa bansa. Ang Bayugan ay ang tanging lungsod sa lalawigan at ito rin ang pinakapopular na lungsod. Ito ang pinakamalaking at nag-iisang landlocked na lalawigan sa rehiyon. Ang populasyon ng Agusan del Sur ay higit sa lahat na binubuo ng mga migrante mula sa Visayas, na nagmula sa Cebu, Bohol, Siquijor at Negros Oriental pati na rin ang mga bahagi ng nagsasalita ng Cebuano ng Mindanao. Pito. Basilan Provincial Capital. Ang Basilan ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa Bangsamoro Autonomous Region. Matatagpuan sa gitna ng Isabela City sa kaakit-akit na Basilan Island, ang Basilan Provincial Capital ay isang lugar na binibisita ng mga turista. Ang nakatagong hiyas na ito ay nag-aalok ng isang natatanging sulyap sa mayamang kasaysayan at kultura ng isla. Simulan ang iyong paggalugad sa pamamagitan ng paghanga sa kahanga-hangang arkitektura ng Capitol Building ng lugar. Sa loob ng Kapitolyo, ang paliwanagan ng mga exhibit at pagpapakita ay nagbibigay ng mga pananaw sa kasaysayan at pamamahala ng lalawigan. Pagkaraan nito, maglakad ng isang masigasig na paglalakad sa pamamagitan ng mahusay na pinapanatili na mga hardin, kasama ang grand facade ng Kapitolyo bilang iyong backdrop. Ang Capitol Complex ay madalas na nagho-host ng mga lokal na kaganapan at pagdiriwang, kaya maaari mo ring makita ang isang masiglang pagdiriwang o pagganap sa kultura sa iyong pagbisita. Anim. Zamboanga Sibugay Provincial Capital. Ang Zamboanga Sibugay ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Zamboanga Peninsula sa Mindanao. Ang kabisera at pinakamalaking bayan nito ay Ipil at hinahawakan nito ang Zamboanga del Norte sa Hilaga, ang Zamboanga del Sur sa Silangan at lungsod ng Zamboanga sa Timog Kanluran. Ang arkitektura ng gusaling ito ng gobyerno ay natatangi sa ganda nito. Ito ay napakalaking, pinalamutian ng mga malalaking singsing ng metal na tumutusok ng mga napakalaking butas na nakausli mula sa pangunahing istruktura. Ang disenyo ng Muslim ay isinasama lalo na sa bubong na may mga extension na kahawig ng isang panulong. Bago maabot ang complex, maraming mga magagandang tanawin o landscape na makikita sa Zamboanga Sibugay.
lima. Lanao del Norte Provincial Capital. Ang Lanao del Norte ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa Hilagang Mindanao na rehiyon na sumasakop sa hilagang gitnang seksyon ng Mindanao. Ang kapital nito ay ang munisipalidad ng Tubod. Isa sa kanilang ipinagmamalaki ay ang kanilang kapitolyo, na taglay ang kakaiba nitong disenyo na isa sa pinakamagandang disenyo sa Pilipinas. Nakatayo sa loob ng Lanao del Norte ay ang lubos na urbanized na lungsod ng Iligan, na pinamamahalaan ng nakapag-iisa mula sa lalawigan at din ang pinakamalaking lungsod sa parehong lupain at populasyon. Ang pamahalaang panlalawigan ng Lanao del Norte ay nagsusumikap ng pinakamahusay na pagsisikap na itaas ang kalidad ng buhay ng mga tao sa kanayunan at lungsod sa lalawigan sa pamamagitan ng pagsulong ng pinagsamang programa sa pag-unlad ng turismo ng agrikultura at ekonomiya. Ang pangunahing layunin ng plano sa pag-unlad ay upang lumikha ng mga kondisyon na mapadali at mapabilis ang pang-ekonomiyang salita ng lalawigan. Apat. Davao Occidental Provincial Capital. Ang Davao Occidental ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Davao sa Mindanao. Ang kabisera nito ay ang munisipalidad ng Malita, ang pinakapopular na bayan sa lalawigan. Nagbabahagi din ito ng isang hangganan ng maritime sa lalawigan ng Indonesia ng North Sulawesi sa Timog. Ang provincial capital ng lalawigan ng Davao Occidental ay nagiging isang landmark. Ang gusali ay dahan-daang nakakakuha ng pansin dahil sa neoclassical na disenyo ng arkitektura na may isang modernong twist. Sakop ng Davao Occidental ang isang kabuoang lugar na two thousand one hundred sixty-three point four five square kilometers na sumasakop sa timog kanluran na tip ng rehiyon ng Davao sa Mindanao. Ang lalawigan ay hangganan sa hilagang kanluran ng Davao del Sur, west ng Sarangani at northeast ng Davao Gulf. Tatlo. Sarangani Provincial Capital. Ang Sarangani ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Soccsksargen. Ang kapital nito ay ang Alabel habang ang Glan ay ang pinakapopular na munisipalidad sa lalawigan. Ang Sarangani Provincial Capital ay matatagpuan sa Capitol Compound sa bayan ng Alabel, Sarangani. Nakatayo ito sa gitna ng isang dalawampu't anim na ektaryang tambalan ng compound, na nagsisilbing mga batayan ng ilang mga gusali na pabahay ng iba pang mga ahensya ng lokal na gobyerno, isang swimming pool na may sukat na Olympic, at isang nayon ng turismo. Sinasaklaw ng Sarangani ang isang kabuoang lugar na three thousand six hundred one point two five square kilometers na sumasakop sa timog na dulo ng Soccsksargen sa gitnang Mindanao.
Ang lalawigan ay nahahati sa dalawang seksyon, na pinaghiwalay ng Sarangani Bay at lungsod ng General Santos, at ginamit ito na bahagi ng South Cotabato hanggang sa ginawa itong isang independenteng lalawigan noong nineteen ninety-two. Dalawa. Davao Oriental Provincial Capital. Ang Davao Oriental ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Davao sa Mindanao. Ang kabisera nito ay ang lungsod ng Mati na siyang pinakapopular, at hinahawakan nito ang lalawigan ng Davao de Oro sa kanluran, at Agusan del Sur at Surigao del Sur sa Hilaga. Ang napakagandang three-story na puting kapitolyo ay isa sa kanilang ipinagmamalaki na gusali sa lugar tulad ng isang nagpapataw na presensya, na inilarawan ang pattern ng Basilika ng Saint Peter sa Roma at U S White House. Ang bagong gusali ng Kapitolyo ay binuksan sa publiko noong twenty ten, na may isang pagpapala na pinamunuan ng gobernador ng lalawigan, at dinaluhan ng higit sa isang daang empleyado, at mga opisyal. Ngayon ang Kapitolyo ay isa sa pinakamagandang Kapitolyo sa Pilipinas. Isa. Sultan Kudarat Provincial Capital. Ang Sultan Kudarat ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Soccsksargen sa Mindanao. Ang kapital nito ay Isulan habang ang komersyal na sentro at pinakamalaking lungsod ay Tacurong. Ito ang gusali ng Kapitolyo ng lalawigan ng Sultan Kudarat, na matatagpuan sa timog kanluran ng isla ng Mindanao. Ang disenyo para sa upuang ito ng provincial government ay inspirasyon ng lokal at Islamikong arkitektura. Ang limang palapag na gusali ay halos puti, na may gintong simboryo na pumailanglang sa langit. Sa loob, ang gusali ay nilagyan ng dalawang helipad, elevator, visitor lounge, at prayer room para sa mga Muslim. Nakadisplay din ang lokal na sining at kultura, na may mga kisame na pinalamutian ng maligaya na ginto at orange na mga disenyo, at gawa sa kahoy na nagtatampok ng mother of pearl inlay. Nakatayo ang gusali sa gitna ng isang malaking complex. Isang malawak na berdeng damuhan ang lumalabas mula sa Kapitolyo, at tahanan ng isang gintong estatwa ni Sultan Muhammad Dipatuan Kudarat, kung saan pinangalanan ang lalawigan. Si Sultan Kudarat ay isang pinunong Muslim na naghari sa Sultanato ng Maguindanao mula sixteen twenty-five hanggang sixteen seventy-one.